Kapayapaan at kaayusan ng bansa, tanging kahilingan ni General Torre. Kumasa na si PNP Chief General Torre sa hamon na suntukan ni Davao City Mayor Baste Duterte. Sa isang interview, sinabi ni General Torre na pwede daw itong pagkakitaan at yung profit ay ibibigay sa mga nasalanta ng bagyong Crising at Habagat. Sabi ni Torre, tamang-tama, madami tayong mga kababayan ang ngayon ay nangangailangan ng tulong na naapektuhan ng bagyo at baha. So maybe this time is a very good time para sa isang charity boxing match. Sinabi rin ni Torre na ready na daw siya at handa na siya itong linggo na ganapin ang suntukan sa Araneta Coliseum. Papawis lang daw ba? Sinigurado din ni Torre na marami magi-sponsor sa labanang ito, kaya wag daw mamomroblema kung sakaling hindi kikita. Dinagdag pa ni Torre na mag-move on na daw ang mga Duterte. Yun lang, okay, bye.